Kung ang mga magulang ng bata ay hindi kasal, kaninong apelyido ang kanyang gagamitin? Paano kung hindi pumayag ang nanay ng bata na ipangalan o isunod ang apelyido nito sa kanyang tatay? Pwede ba na isunod ito automatically sa lolo at lola ng bata? Hi, this is Attorney Judith De Leon at ngayon ang pag-uusapan po natin ay kung paano itatama ang apelyido ng bata sa kanyang birth certificate kung ito ay nakasunod sa apelyido ng kanyang nanay. Kung ang mga magulang ng bata ay hindi kasal, ayon sa ating batas, ang apelyido ng nanay ang kanyang gagamitin. Pero kung pumayag ang nanay na gamitin ng bata ang apelyido ng tatay, ay pwede itong pumirma sa isang affidavit to use the surname of the father at ang magiging apelyido ng bata ay ayon sa kanyang mga magulang. Sa ganitong pagkakataon, ang gagamitin ng batang middle name ay ang apelyido ng kanyang nanay at ang kanya namang last name ay ang apelyido ng kanyang tatay. Kung hindi naman ipinagamit sa bata ang apelyido ng tatay, susundin ang apelyido ng nanay bilang kanyang last name. Ibig sabihin, dapat walang middle name ang bata. Kung ang mangyayari, ang middle name niya ay susundin din sa middle name ng nanay, lalabas na parang magkapatid ang nanay at ang bata. Kung ganun po ang mangyayari, kailangang itama ang birth certificate ng bata at ipatanggal ang middle name sa kanyang birth certificate. Tandaan na bago po kayo magparehistro ng birth certificate ng inyong anak, siguraduhin na tama ang lahat ng mga nakalagay dito. Ito ay para maiwasan ang anumang abala o kaya karagdagang gastos pagdating ng araw. This is Attorney Judith De Leon. Here at One Click Legal, we provide easy solutions to your legal problem.
One Click Legal solutions are made easy.